Natin ng tubig yan mo guys, ang daming tae ng ibon. Ito yung mga tae ng ibon. Buhusan natin ng tubig para lumambot siya. Madali siya i-brush. Ayan. Natin. Tubig. Parang kulang yung tubig natin, guys. Kulang, konti na lang. Ang dami kasi, ayun, oh. Dami.
Good morning, guys! Welcome to Mini Vlogs. Ito guys, nagkukuskus po tayo sa likod ng admin. At ayan po guys, binuhusan ko na po siya ng tubig na may sabon, na may bleach. At ito na nga po guys, inuumpisahan ko na siya pagkuskus. Kasi kailangan po siya talagang kuskusin. Dikit na dikit na po talaga yung tae ng ibon. At sige lang po, kuskus lang po ng kuskus kasi medyo mahahaba-haba po yung kukuskusin ko dyan guys. Syempre, i-enjoy lang natin po hanggang matapos natin yung pagkuskus. Iisipin lang natin lagi na masaya tayo sa ating trabaho na ginagawa natin sa araw-araw. Sa araw-araw na binigay ni Lord na blessing sa atin na ito, na ang trabaho na to, masaya na ako kasi may trabaho ako at sa araw-araw meron akong area of responsibility na nagagawa ko sa araw-araw. Siyempre, masaya tayo kasi may trabaho pa rin tayo at may araw-araw tayong pinapasukan na trabaho. Kaya ako guys, para sa akin, masaya ako kung ano man yung trabaho ko ngayon. Ito, as a housekeeping, kasi sobrang laking naitulong to sa akin. Kaya ang ginagawa ko guys, sobrang sinisipagan ko lang lalo kasi alam ko naman lahat ng ito ay blessed para sa akin. Ginagawa ko to ang trabaho ko, iniisip ko na ito para sa mga anak ko, sa pamilya ko, kaya lalo kong sinisipagan at ito, mas lalo ko pang ginalingan ang pagsisikap ko sa trabaho.
At maya-maya nga guys, malapit na natin matapos yung kinukuskus natin. Diyan na po tayo banda sa likod. So, pagkatapos po natin yan kuskusin, bubuhusan na po natin ng tubig. Kasi po guys, para matanggal po talaga yung mga tae ng ibon. At ayun po guys, malapit na po tayo matapos. And maraming salamat po. Bye-bye! See you in the next vlog.